Sa punto pong ito, makakausap natin live dito sa twenty-four Oras si D I L G Secretary Mar Roxas. Magandang gabi po, Mister Secretary.
Magandang gabi sa iyo, Kuya Mike.
Todo-todo ang puri sa inyo ni Pangulong Aquino sa kanyang SONA. Nagpasalamat siya sa mga miyembro ng gabinete at iba pang mga tumulong sa kanya. Pero sa inyo, ang pinakamatindi, Mister Secretary, ah, sabi pa niya, you cannot put a good man down. Endorso na ba ito para sa inyo, Mister Secretary?
Well, siguro ang Pangulong tanungin natin, Kuya Mike, no?
Ah, ganon.
Para sa akin, uh, nagpapasalamat ako sa kanya sa tiwalang pinagkakaloob niya sa akin.
<laughs> Oh.
At ang uh, dating sa akin, Kuya Mike, parang yung ama ko na rin nagsabi sa akin na pasado ka, boy. Di ba? Parang so, nagsilbing inspirasyon ito para sa akin.
Okay, Mister Secretary, uh, yung balak ninyong pagtakbo o hindi pagtakbo sa twenty sixteen, talaga bang nakaangkla yan, ika nga sa magiging anunsyo ng Pangulo na uh, ihahayag daw niya siguro anumang araw ngayon, inaasahan na po namin, Secretary, dahil sabi niya pagkatapos ng kanyang SONA eh, Secretary?
Well, Mike, hindi ko tinitingnan ito bilang isang personal na desisyon ko. Ito'y desisyon ng lahat na nagnanais na magpatuloy ng daang matuwid. No? And of course, ang pinakamatimbang na tinig dyan ay ang Pangulo, no? Siyang ama ng daang matuwid. Pero ang Pangulo rin mismo nagsasabi na hindi siya ang gumawa nito, hindi lang yung kanyang kabinete, pero yung buong sambayanan na nagtiwala, tiwala sa kanya, tiwala sa prinsipyo ng daang matuwid na kung walang korap, walang mahirap, at yung kayo ang boss na kung saan ang interes ng sambayanan ang siyang mangingibabaw sa lahat. Yan ang mga batayang prinsipyo na pinaglalaban natin. Ang aking interes, Kuya Mike, ay magpatuloy ito. Sakali, sakali ipasa sa akin ng Pangulo ang bola, siya ngayon ang Captain Ball, hindi ba? Sakaling ipasa sa atin na ang Pangulo ang bola, ay hindi ko naman i-dribble lang ito. Makakasiguro po kayo na isushoot ko ito, idadang ko pa ito.
Okay.
Pupuntos ang daang matuwid dito.
Oh, oh, sige po, Secretary. Uh, narinig na ng buong sambayanan, buong taong bayan, yung sinabi ni Pangulong Aquino tungkol sa inyo. At ngayon, kung kayo po may pagkakataon na magbigay naman ng reaksyon kay Pangulong Aquino, anong mensahe niyo sa kanya matapos ng mga salitang binitiwan niya na tungkol sa inyo ngayong hapon sa kanyang SONA, Secretary?
Hindi naman ito tungkol sa akin, Kuya Mike, no? Ang masasabi ko tungkol sa kay Pangulong PNoy na kumbaga pass your papers time, siya pasado with honors. With honors siya, no? Mahaharap niya ang kanyang mga magulang at tingnan mata sa mata na nagawa niya ang lahat para sa ating mga kababayan at maiiwan niya sa mas magandang kalagayan kaysa sa nadatnan ang ating bansa. Ang ating mga kababayan ay nakinabang, ang ating mga kababayan ay nasa mas establisadong tayo ngayon kaysa sa nung nadatnan five years ago.
Parang yun ang... So wala kayong pagsisisi, nag nagbigay daan kayo sa kanya para tumakbo bilang mga kandidato ng inyong partido noong twenty ten, Mister Secretary?
Mike, sulit na sulit. Kitang-kita naman, damang-dama, at uh, talagang Eh, walang, walang diskusyon eh. Napakalayo na ng narating natin, napakarami na ng napagtagumpayan natin. Bibilangin natin ang bawat pamilya na ngayon nasa C C T, ang bawat pamilya na nagkaroon ng karamdaman pero ngayon nasasalo ng PhilHealth, lahat ng mga estudyante na ngayon nag-aaral sa loob ng classroom, hindi sa ilalim ng mangga. So, ang dami talaga na napagtagumpayan natin. Kaya talagang sulit na sulit ang mga kababayan natin, ang sambayanan natin sa kay Pangulong PNoy.
Secretary, isang tanong na lang po bago namin kayo pakawalan. July thirty-one, Biyernes, daw po magkakaroon ng pag-endorso dun sa magaganap na pagpupulong sa Club Filipino, Mister Secretary.
Ang alam ko lang sa July thirty-one, Kuya Mike, ay Saint Ignatius Day po yun. Yan ang patron saint ng Ateneo.
Ay, <laughs> ay, nako, maraming salamat, D I L G, Secretary Mara.
Maraming salamat, Kuya Mike.
Sige po, salamat po. Magandang gabi po sa inyo.